Good morning, everyone. Today, i-routine ko kayo kung anong ginagawa ko kada umaga. And tignan niyo naman ako, kakagising ko lang talaga and inipit ko na agad yung hair ko. And tara. Ang first kong ginagawa ay magsuklay. Kaya i-ano na natin yung hair natin. Tignan niyo naman, parang wala talagang nahusay. Kasi kagabi, nagharana kami kagabi. Ayan, oh, tignan niyo naman yung hair ko. Sobrang dry. Marami pang alikabok. And update ko na lang kayo kapag shiny tong hair ko. Let's go! And eto na siya. Naipit ko na agad, guys. Kasi nagmamadali ako. And kita niyo naman tong bangs ko yan. Kailangan natin ng pang sagang niya. Tara. And meron ako dito ang dalawang star na brown. Ay, ito brown. Ayun, tignan niyo naman. Kita niyo ba? Wait. Ayan. Ayan. Kita niyo. I-comment nyo nga dyan kung anong kulay to. Kung sinong tama, i-shout out ko. Shout out ko siya. Shout out. And tara na, guys. Wala na munang chikahan muna. Ingay dito, guys, no? Yan. May pangnagang na tayo. Alam ko, guys, na sinastop ko muna kasi may dumaan na truck and maingay yun. And alam nyo ba, alam ko na nagki-curious ka, nagtataka kayo kasi bakit malaki to? Kasi yung iba maliit lang, di ba? And sa akin malaki. And ito na lang kasi yung bumili ni mama para malaki. And malaki din yung mahakop ng buhok ko. Ay, mahakop pala dito. <laughs> Para akong syunga. And meron ako maliit, pakita ko sa inyo. And dalawa lang. And dalawang ito. Ito yan. And huwag ko na pakita. Baka nakakita na din naman kayo nun. Kaya ayan. Ito yung unang-una kong ginagawa. And sa paglinis na naman ng higaan. And ako lang naman nagtutulog. Dalawang ulo, dalawang unan, isang kumot, isang tandayan. Bilis lang nun. Tapos na, hindi ko na na-videoan. Parang may ano ako dito. Okay? Kaya tara, punta na tayo sa CR. And i-open na natin ang ilaw. Yan, super ilaw naman to. Update ko na lang kayo kapag nagkana na ako.
And ito yung toothbrush ko, guys. May cover kasi nandito siya sa lababo. Ayan, ayan. Kita nyo ba? Ayan. And ito naman yung toothbrush ko. Update ko na lang kayo kapag naghihilamos na ulit ako. And ayan, binasa ko na yung ano ko, yung mukha ko para makapag-blend-blend na din tayo. Yan. Tignan niyo naman dito. Ayan. Nabasa lang yan ha. Pero dry. Kapag dito, tapos nabanlawan mo, para akong Chinese na walang pilik mata. Kagising ko lang kasi, guys. Sakit. Ayan, pabanlawan na natin. Tapos na ako, guys. And ano na natin yung towel. Tara. Nandito lang naman yung towel. Update lang, guys. Balik na tayo sa pwesto natin. Hi, baby ko. Did you know that? Ikaw na? <laughs> Charis. Joke lang yun, guys. Akala niyo totoo. Ang ingay niyo. Ang ingay dito. Ang uso pala ngayon sa TikTok yung Tango Smile. Baka kilala niyo naman si Fyang. Comment nga kayo dyan kung kilala niyo si Fyang. Dalawa na yung kino-comment ko ha, sinasabi ko sa inyo. Charis. And kakain naman tayo for today's video. And kakain pa ba tayo? Hindi pa naman ako nagugutom. And eto na lang yung, and eto na lang. At sa part 2 na lang yun. And thank you sa lahat ng nanonood. And masasabi ko lang, salamat sa inyong lahat na nagsusuporta sa akin. And kahit binabash niyo ako, okay lang. Mahal na mahal ko kayo. And thank you. Bye-bye!